Hindi ito basta-basta legasiya mo lang na siyang naaalala sa iyong paglisan ang siyang nagpapaimortal dito sa mundo. Ito ay ang pagiging bahagi na ng buhay sa pamamagitan ng pakikisama lalo't higit sa pinakamatindi mong kalaban. Hanggang binibigkas ng mga bibig ang iyong pangalan sa paglipas ng maraming henerasyon, ikaw ay mananatiling buhay. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging immortal sa larangang kanyang kinabibilangan. Hindi marunong magpatinag sa paninindigan at buong tapang na hinarap ang lahat ng sa kanya'y kumakalaban. Ngunit pinakamabangis na leon man sa kanyang daraanan ay nagagawang paamuin sapagkat nababatid niyang ang tunay na diwa ng pagiging lingkod bayan ay away-away lang sa panahon ng halalan. Para sa ikauunlad ng bayan, bati-bati na rin kaagad pag may time. Ang kwento ng mga kabutihan at pamamayagpag ni Governor Felicisimo San Luis o yung tinaguriang ang buhay na alamat ng Laguna. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Nagbuhat sa bayan ng Santa Cruz sa Laguna ay tumubo ang isang Felicisimo Tobias San Luis at siya ay mas nakilala din ng lahat sa pangalang Felicing na isinilang noong ikadalawamput tatlo ng Hunyo taong nineteen nineteen. Sa kanyang bayan na rin siya nauna nag-aral hanggang sekundarya bago ito ipinagpatuloy sa Universidad ng Santo Tomas sa Maynila hanggang sa maging ganap na abogado. Kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig noon, buwan ng Marso taong nineteen forty-two, nang siya ay magpakasal sa naunang asawa na si Virginia Sulit at nagkaroon sila ni Felicing ng anim na anak na pawang lahat ay naging malalaking pangalan sa kani-kanilang larangang napili. Buwan ng Disyembre taong nineteen fifty-five, nang si Felicing ay unang maluklok sa pwesto bilang gobernador ng Laguna sa edad na trenta y sais anyos lamang. Ang kahalagahan ng pamilyang Pilipino ang kauna-unahang programang pinagtuunan ng pansin ng batang gobernador na si Felicing San Luis sa pamamagitan ng mga programang pangkalusugan. Gayon din naman kasabay nito ang paglikha niya ng mga daanang mag-uugnay sa mga kabukiran patungong pamilihang bayan na nagbibigay ng malaking kaginhawaan, lalong-lalo na sa mga magsasaka.
Buwan ng Setyembre taong nineteen sixty, nang si Governor San Luis ay naging kasapi naman ng U S Military Advisory Group na noong panahon na yun ay may sinasagawang misyon dito sa bansa. Sa kasagsagan ng kanilang pamumuhay bilang isang malaking pamilya, sila ay maagang iniwan ng ilaw ng kanilang tahanan noong taong nineteen sixty-three matapos lumisan at maagang nabalo si Governor San Luis. Pagsapit naman ng buwan ng Pebrero taong nineteen sixty-eight, pagkalipas ng limang taong pangungulila sa asawang pumanaw, ay nakilala naman ni Governor San Luis ang isang Amerikana na opisyal din sa Information Office ng U S A I D na nakabase sa Maynila at ito rin ang kanyang naging ikalawang asawa. Nagkaroon sila nito ng isa pang anak na nagngangalang Tobias. Pero maikling panahon lang silang dalawa nagsama bilang mag-asawa dahil pagkalipas lamang ng tatlong taon ay nag-file na ng diborsyo ang kanyang asawang Amerikana sa isang korte sa Hawaii. Pagsapit ng dekada setenta, panahon kung kailan naging magulo ang politika dito sa bansa, si Governor Felicing San Luis ay naging kaalyado ng oposisyon sa pangunguna ni Ninoy Aquino at sila'y mahigpit na naging kritiko ng pamahalaan ni Pangulong Marcos Senior Ipinaglaban ni Governor San Luis ang kanyang sariling pananaw politikal alang-alang sa kanyang mga tao na umaasa sa kanya. Buwan ng Agosto taong nineteen seventy-one, nang isa lang si Governor San Luis sa maraming nasugatan nang maganap ang Plaza Miranda bombing kung saan may naghagis ng dalawang granada habang nasa kalagitnaan ng political rally ang oposisyon. Ikinasawi iyon ng siyam na katao habang daan-daan nga ang sugatan at kabilang na nga si Governor San Luis ng Laguna. Ngunit sugatan man ay nagawa pa ring manalo ni Governor San Luis sa halalan bilang bahagi ng Partido Liberal ni Ninoy Aquino. Ang pangyayaring iyon ay lalo pang nagpalala sa kalagayang politikal ng Pilipinas sapagkat di nga nagtagal matapos ang malagim na insidente sa Plaza Miranda ay nadeklara na nga ang batas militar ni Pangulong Marcos. Subalit sa kabila ng pagiging oposisyon ng gobernador ng Laguna ay pinagkatiwalaan pa rin siya ng Pangulong Marcos lalo na sa mga programa ng gobyerno patungo sa ikauunlad ng kanilang probinsya. At noong buwan ng Hunyo taong nineteen seventy-four, nang muling ikasal si Governor San Luis sa kanyang ikatlong asawa na si Felicidad Sagalongos. At noon din ay natagpuan na nga ng gobernador ang kanyang forever sapagkat nagsama na silang dalawa hanggang sa huling sandali ng kanilang mga buhay. Ngunit ganun pa man ay hindi pa rin nagbunga ng panibagong supling ang kanilang pagsasama.
Dahil sa kagalingan ni Governor San Luis o di bumabawi sa mga nagiging kaaway sa panahon ng halalan, ay nakuha nga niya ang loob ng administrasyon. At siya ay muling naluklok sa pwesto at nagpatuloy na naglingkod sa kanyang mga tao noong taong nineteen seventy-five. At noong taong nineteen eighty, nang si Governor San Luis ay tuluyan ng tumawid sa bakuran mula sa oposisyon na Liberal Party patungong Kilusang Bagong Lipunan o K B L ng Administrasyong Marcos. Sa pagkakataong ito ay si Felicing San Luis pa rin ang ginawa nilang pambato sa pagkagobernador pa rin ng Laguna. Subalit sa pangunguna na matinding kalaban nila noon na Partido Nasyonalista na si Wenceslao Lagumbay ay nagprotesta sila sa pagiging lehitimo ni Felicing San Luis na tumakbong muli sa posisyon. Ginawang hakbang iyon ng mga kalaban sapagkat iyon lang ang natatanging paraan para maagaw nila sa gobernador ang panunungkulan. Paglabag sa batas ng eleksyon ang kanilang inihaing reklamo kay Governor San Luis at kasong turncoatism ang kanilang isinakdal sa gobernador dahil nga sa kanyang ginawang pagtawid ng bakuran patungo sa partido ng administrasyon na ayon sa nasusulat ay bawal magpalit ng partido ang sinuman habang sila ay aktibo pa sa mga pwesto na kanilang hinahawakan. O di kaya naman ay bawal din itong gawin sa loob ng anim na buwan bago maganap ang nakatakdang halalan. Subalit sa kabila ng lahat ng pagbibintang ay nalaman-laman lang pala ng partido ng administrasyon na ang kalaban na si Lagumbay ay kaparehas lang pala sa naging sitwasyon ni Governor San Luis. Kapwa sila may kasong turncoatism na isinakdal sa isa't isa. Pagkatapos nun ay isa pang tangkang diskwalifikasyon ng ibinato nila kay Governor San Luis para naman sa nasusulat na ang sinumang lingkod bayan na aabot sa edad na animnapu't limang taong gulang ay kailangan ng magpahinga at magretiro habang sila ay meron na ding pensyon na matatanggap. Dapat sila ay bawal na ding tumakbo sa anumang posisyon sa gobyerno. Subalit si Governor San Luis ay mag-aanimnapu't limang taong gulang pa lamang sakaling siya ay papalaring manalo ng panibagong termino at hindi pa sa panahon ng halalan. Hindi pa rin nila napigilan ang pamamayagpag ng Gobernador San Luis at dahil sa mga tangkang iyon ng pagpapadiskwalipika sa kanya ay lalo pa siyang minahal ng mga tao. Muling panalo sa pamamagitan ng landslide o overwhelming mula sa mga nakuha niyang boto mula sa kanyang mga kababayan ang nakukuha niya. Subalit nang tuluyan ng magkagulo sa bansa at naganap nga ang snap elections, ay muling tumakbo pa rin si Governor San Luis sa panig naman ng oposisyon at siya ay muling pinalad na manalo. Sa pagdaan pa ng panahon sa ilalim ng pamumuno ni Governor San Luis, ay lalo pang nadala sa pag-unlad ang probinsya ng Laguna.
Lalo pang dumami ng dumami ang mga kalsadang nalilikha, mga programang pinapakinabangan ng lahat, lalo na sa pang-agrikultura kung saan katuwang ng pamahalaang nasyonal ay nagsasagawa sila ng mga pag-aaral o pagtuturo sa mga tao kung paano pagyayamanin ang kanilang mga sinasakang lupain sa pamamagitan ng pagpapabuti ng mga binhi, wastong paggamit ng mga pataba, mga pestisidyo, at ang paggamit ng mga makabagong makinarya. Ganon din ang pagbisita ng mga investors na pinipiling sa Laguna magtayo ng malalaking kumpanya at iba pang mga negosyo. Sa pagsisikap din ni Governor Felicing San Luis ay naisakatuparan ang pagtatayo ng mga plantang pang-enerhiya na pinapakinabangan ng buong Laguna at mga karatig probinsya na bahagi ng kanyang Energy Conservation Program. Dahil dito ay nagtuloy-tuloy sa pag-akit ng mas marami pang mga investors ang Laguna at sila'y naging malaking bahagi sa mabilis na pag-unlad ng probinsya. Dahil parang mga kabuting mabilis na nagsisulputan ang napakarami pang mga kumpanya sa kanilang lugar, gaya na lang ng mga pagawaan, mga pabrika at iba't iba pang mga planta na naging daan para sa industrialisasyon na patuloy nating tinatamasa magpasa hanggang ngayon. Samantala, kasabay ng lahat ng ito ay lalo pa rin pinaghusay ni Governor San Luis ang kanyang mga programang pang-edukasyon kung saan di rin mabilang ng mga paaralan, lalong-lalo na sa mga liblib na lugar sa buong probinsya ang naipatayo niya, nang sa ganun ay di na mahirapan pang pumasok sa malalayong lugar ang mga nasa kanayunan. Ganon din ang pagpapahalaga niya sa sining at kultura ng ating bayan. Nagpatayo din siya ng mga sports complex, mga liwasang pambayan, mga pook tanghalan at kung ano-ano pa. Si Governor Felicing San Luis ang tipo ng lingkod bayang ipaglalaban ang kanyang mga paninindigan at katayuang pampolitikal para sa mga prinsipyong kanyang pinapaniwalaan. Palagi siyang nakahandang ipagtanggol ang mga ito kahit pa gaano kalakas ang mga kalaban. Ngunit gaya nga ng huwarang politiko, siya rin yung tipo ng lingkod bayan na palaging nakahandang kalimutan ang lahat pagkatapos ng halalan sapagkat away-away lang naman sa panahon ng eleksyon. Palagi siyang nakahandang makipagkasundo kahit pa sa pinakamortal niyang kaaway alang-alang sa ikauunlad ng bayan. Dahil ang isa pa sa prinsipyong pinanghahawakan ni Governor San Luis ay napakasarap maglingkod sa bayan kung sila mga pinuno ay nagkakasundo sa iisang layunin saan man sila nagmumula. Ang mga katangiang ito ang taglay ni Governor San Luis sa simula pa lang ng kanyang karera sa politika, kaya't hindi na nakapagtataka pa kung bakit minahal siya ng lahat at nakuha niya ang respeto maging ng kanyang mga kalaban.
Sa katunayan, noong halalan ng taong nineteen ninety-two, sa kabila ng katandaan, ay siya na mismo ang inendorso ng dalawang malalaking magkalabang partido na L D P at Lakas N U C D na pawang di kapanipaniwala sapagkat kalimitan ay tig-isa sila ng mga manok na hahawakan upang pagsabungin sa panahon ng halalan. Ngunit iba ang nangyari kay Governor San Luis, sapagkat wala nang nagnanais pang itapat sa kanya dahil nakikita na rin naman nila ang ginagawang transformasyon ng buong lalawigan ng Laguna sa kanyang pamumuno. At ito na rin ang siyang nagpapaimortal sa kanyang kalagayang politikal sa kanilang probinsya. Kung susumahin, si Governor San Luis ay nanungkulan ng tuloy-tuloy sa loob ng tatlumpu't anim na taon, labing isang buwan at labing walong araw, o katumbas ng walong sunod-sunod na termino nang hindi man lang nakakaranas ng pagkatalo sa laban. Ito ang pinakamahabang naitala sa kasaysayan ng panunungkulan sa nasabing posisyon sa buong bansa. Si Governor San Luis ay inilaan na lang ang lahat ng kanyang oras at lakas sa paglilingkod hanggang sa mga huling sandali ng kanyang buhay. Siya ay nananatiling nakaupo sa pwesto at aktibo hanggang sa sumapit ang ikalabing walo ng Disyembre ng taong nineteen ninety-two, panahon kung kailan siya binawian ng buhay. Si Governor Felicing San Luis, na nabansagan ding buhay na bato, idolo ng masa at buhay na alamat ng Laguna, ay pumanaw sa edad na pitumpu't dalawang taong gulang. Samantalang noong taong nineteen ninety-five, pinagtibay ni Pangulong Fidel Ramos ang Batas Republika bilang seventy-nine fifty na nagpapahayag na ang ikalabing walo ng Disyembre ng bawat taon ay tatawaging Araw ng Laguna bilang pagkilala at paggunita sa dakilang araw ni Governor Felicisimo San Luis. Ngunit ganun pa man, ang ikinasasama ng loob ng marami ay hindi ito kinikilala ng mga sumunod na umupo sa Kapitolyo. Ni hindi man lang sila nagkakaroon kahit na simpleng programa para dito. Ano-ano nga ba ang nagpapaimortal sa tao dito sa mundo? Hindi ito sa haba ng inilalagi nila sa lupa kung wala namang kabuluhan. Alam mo bang ikaw ay nananatiling buhay hanggat binibigkas ng bibig ng mga tao ang iyong pangalan, lumipas man ang maraming henerasyon? Ikaw kaibigan, sapat na ba ang mga nagawa at naipundar mo upang ikaw ay alalahanin ng mga tao sa panahon ng iyong paglisan? O naiinip na sila dahil sa tagal mong lumisan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!